Hello guys! Welcome back sa ating part 8 ng aming travel vlog sa Bantayan Island, ang DIY travel namin.
So ayun na nga, pagkatapos namin mag-sightseeing doon sa Santa Fe Beach Club, ay nagyayaan na kaming pumunta ng terminal. Baka kasi mabayaan kami ka barko namon. Ba ilam, di kami kapuli sa Iloilo. <laughs> Charot. At ayan, on the way na kami sa pier. Sasakay na kami ng barko patawid sa mainland ng Cebu. Hindi pala kami dumaan sa Hagnaya Port kasi malayo na, ikot pa kami. Mabuti na lang tinuruan kami ng pamangkin ni Habi na sa Kawit na lang kami dadaan at mabilis lang ang biyahe doon. Isang oras andoon ka na. Yung pamasahe pala namin dyan sa barko ay 275 ba yun? Nakalimutan ko na. <laughs> Isang buwan na ang nakaraan. Nakalimutan ko na magkano yung binayad namin sa barko. Parang andyan ata, 275 to 300. Mabuti na lang talaga at dyan kami dumaan kasi kapag sa Hagnaya Port pa kami dadaan, medyo malaki-laki yung bayad doon sa pamasahe at saka iikot pa kami at 2.5 oras ata yung travel time ng barko. At saka yung Kawit Port na yan, malapit lang doon sa lugar ni Habi, sa kapatid niya, sa Daanbantayan Island. Tricycle lang yung sasakyan mo. Mga 30 minutes ata yung travel. At ayan, paakyat na kami dyan ng barko. Yung series bus pala na nakikita nyo ay pupunta yan sa Cebu City. Roro yan. Kung gusto nyo mag-roro kayo mula sa Bantayan Island papunta sa Cebu City, mga nasa 500 siguro yung pamasahe. Pinagpapala talaga kami dyan ni Lord kasi tingnan mo naman, walang kaalon-alon ang karagatan, kalmado lang siya. Yung nakikita nyo palang isla ay yung dati pinuntahan namin last year na Gibitngil Fantastic Island. Diyan kami nagpunta. Ayan siya, yung picture. Napakaganda dyan. Parang sa Palawan ka lang. Mga 30 to 45 minutes lang ata ang biyahe mula Bantayan Island to Gibitngil Island. At ayan, malapit na kaming dadaong dyan sa Kawit Port. Halos lahat ng isla dito sa Northern Cebu, napuntahan ko na, maliban na lang sa Malapascua. Sana soon, mapuntahan din natin yan at maiba-vlog ko din sa inyo. Yung South Cebu na lang ang hindi ko pa masyadong na-explore. Sana soon, mapuntahan natin yung Moalboal, yung may mga butanding, yung maliligo ka kasama yung mga turtle at mga isda. Madami ding mga sikat na falls doon sa South Cebu. Last year, hanggang Simala lang kami doon nakapunta. Hindi kami nakapunta doon sa may Moalboal kasi medyo pricey yung budget. At ayan, malapit-lapit na rin tayo sa pier at naabutan na tayo ng sunset. Napakaganda ng sunset dyan mamaya. Yung pier nila dito sa Kawit, medyo nasa stage pa ng under construction. Hindi pa masyadong tapos kasi parang ginasugpunan pa nila da para maglawig-lawig ang ilang pier. Dito nga pala sa Kawit Medellin, masarap at maganda magbili ng mga daing kasi dito lahat dinadala yung mga isda, yung mga daing mula sa Bantayan Island. At ayan, sa wakas, after 1 hour of travel, andyan na rin kami, nakababa na rin. At sa wakas, nasa mainland na kami ng Cebu. Nag-abang pa pala kami dyan sa pamangkin ni Habi kasi nga inantay pa namin kay kumuha pa siya ng tricycle doon sa kanila at yun ang sinakyan namin papunta sa Daanbantayan kasi mas mahal ata pag kumuha ka dyan. Ari na kami sa Kawit Medellin na pier.
Tingnan nyo, ang ganda ng sunset. At habang nag-aantay nga kami dyan ng aming sundo, nagsa-sightseeing muna kami at nagpicture-picture sa tabi ng dagat. O diba, napakaganda talaga ng sunset, nakaka-in love. At habang nag-aantay kami dyan ng aming sundo, ayan, na-bored ako, naglagaw-lagaw ako daan ay, kag nawili ko kapanglantaw sa ginaobra sa mga bata, gapanguha sila sa mga daw sigay. Ano ulam niyo? Binibenta. Sud-an. Sud-an. Dami na. Hindi maano? Hindi maanghang? Sa amon na, makahang man. Makahang. Higad baybay man kami ba? <laughs> Didto sa Iloilo. Makahang na to ya sa amon. Ang amo na ang ano, sa bato man nakuha. Ah, mga danlog. <laughs> At ayan, hindi ko na na-video-video yung aming pagsakay sa tricycle at pagpunta sa Daanbantayan. At tsaka ko na lang na-video nung pauwi na kami kinabukasan. Diyan pala kami natulog ng isang gabi, tsaka kami pupunta sa Cebu City. Big thanks sa pamangkin ni Habi na si Jeneline at sa kay Ate Judith na nasa Australia. Thank you sa accommodation sa inyong bahay. At ayan, nasa terminal na kami dyan at nag-van na lang kami papuntang Cebu City. At almost 4 and 30 minutes din ang biyahe namin or nakaabot ata ng 5 hours kasi nga na-traffic kami. At nakikita niyo yung Ceres Terminal, nasa Cebu City na kami niyan. At gumala muna kami sa kasi naming travel pauwi na ng Bacolod ay yung 5:30.
Ang kinuha
Maaga pa, mga 12 ata kami dumating dyan sa Cebu City. Kaya sabi namin maggala muna kami at pumunta kami ng Santo Niño de Basilica. Abangan nyo na lang sa part 9. Thank you for watching.